Good morning for today's video. Dahil Wednesday today, usually it's a thrift stores day today. <laughs> And samahan niyo ako as I explore, you know, baka makakuha tayo ng jackpot kasi marami mga good items sa thrift store. So yun, syempre magsusuklay tayo kasi hindi pa tayo naliligo. Uh, pero yun, samahan niyo ako dahil maaraw naman at malapit lang yung thrift store, so maglalakad lang tayo papunta doon. Tara na mag-bag day, Waki.
Tara na! Let's go, mga ka-Better Arn!
Mag-bag day na tayo, Waki. Sana bag day ngayon. Kundi, wala. Good morning, Waki.
Siyempre. Doon ang punta niya, friend. Canada Park. Doon tayo pupunta, be.
Mag-walk ah. Dito tayo sa ano.
Sa ukay-ukay.
Diba? Malapit lang kami sa thrift store.
Awa.
Waki, follow me! Yay! Thrift store day with Waki. Ayan na, oh, si ate.
Nangunguha kami dito.
Ang dami ko na nakuha. Ah.
Oh, Gap.
Ang dami, ang dami maganda, oh.
Mm, maganda oh, Gap oh. For just three dollars oh.
<laughs> Ang dami, di ba?
Where you can find that? Mm.
Mm. Oh, sixteen dollars. Basta tayo mag second hand store. Ah. Let's go, Waki. Waki.
May nakuha na naman siya.
Ayan, pauwi na kami at kami nakapag-kembot.
Ayaw nang maglakad ng bata.
Waki. May tamad maglakad.
Pinapapak na naman.
So, naka... Magkano yung nakuha mo, friend?
Sa akin, five, six.
Six dollars. Ilang item yan?
Lima. Yung five eleven.
Lima, oh. Limang items for six dollars. Ako, naka sixteen dollars.
Oh, friend, sixty. Maganda naman yung nakuha mo.
sixteen. Pero ang daming apat na magagandang sweater.
Yeah.
Tsaka dalawang shorts.
May short. Ay, short na.
<laughs> So mamaya i-ano natin sa, sa ipa-flex natin mamaya.
I-flex natin.
So uwi muna tayo kasi may batang makulit.
Yeah.
So habang naglalabas si friend, eh sumingit kami kasi ito lang yung apartment namin, tapos nandun lang yung thrift store.
Eh, one hour lang yung uh, dryer.
Diba? So bakit pa tayo bibili ng mga sale sa mall kung meron namang thrift shop?
Ay, stuck na naman. Oh, ba?
Ay, stuck na naman tayo, Waki, oh.
Yung five minute walk, like <laughs> twenty minutes.
Naging thirty kilometer per hour talaga tayo nito. Hmm.
Ay, hindi.
Hindi. Flowers, flowers lang, oh, diba?
Ganda.
Ganda pala ng lalakaran natin, oh. Meron kaming cherry blossom na sarili, oh.
Cherry blossom. Kaya, wait na, kunin mo kay Ninang.
Oh, thank you. Thank you, Waki.
Ito na umakyat.
Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye, friend.
Waki, bye-bye.
Bye, Ninang. Bye-bye. Sabi ni Waki, ano kayang ginagawa?
Don't forget to like and subscribe. <laughs>
Subscribe. <laughs> Bye-bye na siya na.
Yeah. Bye-bye na, bye-bye.
Oh, bye-bye.
Tingin sa tingin dito, Waki.
Bye-bye.
Bye. Okay. Ayun, oh, dami. Okay, thank you.
Thank you.
Magkusot na tayo. Ayan. Flex na natin ang mga napamili natin. Red long sleeve. Ayan, Tommy. Oh. Gusto mo yun, Tommy? Siyempre, hindi pa natin masusuot. Gawa ng hindi pa nalaban. Red na Tommy.
Kamay po.
Zipper pa yan, oh. So, three dollars ang Tommy. Next. Nakita tayo ng sweater na Wind, Wind River siya actually. Cute ng color. Creamy. And ang size niya is large. So, perfect siya sa akin. Wind River. Ching! Ito, maganda rin. Ang tatak niya is Wind River. Perfect din yung size. So, ang ganda, oh. Oh, diba? Sweater, sweater tayo. Okay. Next is Dune. Oh, diba? Polo by Ralph Lauren. Ano ba tamang sound na doon? Lauren? Lauren. Oh, diba? Ganda, oh. Polo. So, diba? Oh. Ten, ten. Tapos, may nasingit akong dalawang short lang naman. Diba? Pang ano lang, pang bahay-bahay lang. Oh. Ang ganda ng short, oh. Isa pa. No, dalawang short. Oh, diba? Mm. Meron pa dalawang short. So, I got this, all of this for sixteen dollars. three dollars each sweater, actually. Tapos, yung uh, shorts, eh, mura lang. So, Ching. Ang idea sa thrift store, uh, kung marunong ka lang maghanap-hanap, meron ka talaga makuha mga quality ng damit. Kanya-kanyang preference naman kasi. But in my case, hindi kasi ako talaga mahilig magbili-bili na ng damit kasi paulit-ulit lang kasi yung damit ko sa uniform, sa inner shirt. Hindi naman kayo mahilig mag ano, sa porma-porma. Marami kayo makikita mga quality na damit sa thrift store. So, kung gusto niyo makatipid, eh go na kayo sa thrift store. Diba? Kung di rin naman kayo maarte. So, ibababad na lang natin to. Tapos, kukusutin. Tapos, kung gusto nyo, i-run nyo pa ulit sa washer, dryer. Pero, yon, make sure lang na kuskusin nyo lang siya. Kasi, syempre, may mga gumamit na. So, yun lang. Gusto ko lang i-share na, yes, nagti-thrift store po ako. And bakit hindi? Yun lang naman. So, imagine, oh. Hmm? Sa mga bagong dating dito sa Canada, kung hindi na naman kayo maselan at hindi rin naman kayo, ano, kutis mayaman, eh mag-thrift store na kayo. So, doon makakatipid kayo ng sobra. Tapos, pag marami na kayong ano, pera, di, kung ano nyo yung luho nyo, go. Diba? Kung nagtitipid, go. Diba? Kaya ako kasi nagtitipid, so thrift store tayo. Okay? So, yun lang. Thanks sa pagsama sa akin mag-thrift store and don't forget to like and subscribe. Share nyo na din, diba? Baka naman. Lalo sa mga friends ko dyan, tagal-tagal na natin friends, di pa kayo nakasubscribe. Sige na, okay. Lalaban na ako. Bye-bye. See ya.